Kaibigan, alam kong naghahanap ka ng kanin or rice na mababa ang carbohydrates content, mga kaibigan, no? Compared sa regular milled rice na umaabot sa 45 grams ang carbohydrates per 100 gram, no? So ito, mga kaibigan, itong Shirataki dried rice, mayroon lang siyang 24, no? 24 grams ng carbohydrates per 100 grams na Shirataki rice. Katulad ito, mga kaibigan, ito po ay 100 grams. Ang kanyang carbohydrates content ay 24 grams lang, mga kaibigan, no? So ito yung hinahanap nating rice na mababa ang carbohydrates content. Tara, samahan niyo ako, isasaing muna natin, mga kaibigan. Ayan. Ayan, mga kaibigan, no? Normal na saing lang ang ginawa natin, pero pwede rin ito sa mainit lang na tubig at takpan nyo sa loob ng 10 minutes ay maluluto din, no? Pero ang ginawa ko ay isinaing ko lang katulad ng ordinaryong kanin, no? Para mas mabilis kasi nagmamadali tayo sa oras dahil pag alauna ay papasok ulit tayo. So ito na, meron tayong isda at saka pipino, kamatis, okay? Ayan kaibigan, no? So ito na yung ginawa natin. Meron tayong konting pipino, may kamatis, mayroong konting inihaw na isda, mga kaibigan, no? So ito yung magiging ulam natin. Pero kukunin natin kung ilan ang magiging increase ng aking blood sugar sa loob ng 30 minutes, mga kaibigan. Ayan, no? So pero bago tayo kumain, mga kaibigan, susukatin ko muna ang aking blood sugar. Mga kaibigan, yan ang ating blood sugar ngayon. Ayan. 110 mg per deciliter ang ating blood sugar ngayon, mga kaibigan, dahil yan sa patuloy nating pag-inom ng spirulina at saka ganoderma. Ayan. So ito na, mga kaibigan, kakain na tayo. 110 ang ating blood sugar. So 100 grams ito, mga kaibigan, na ating isinaing, no? Ayan. Ay mga kaibigan, no, natapos tayo kumain ng ating Shirataki rice eksaktong 12:17, no? 12:17 ng tanghali. Ayan, no? Ayan, no? Mamayang 12:47, susukatin natin ang ating blood sugar para makuha natin yung ating increase, no? Within 30 minutes, mga kaibigan. Okay? O, shout out muna, mga kaibigan, sa Ako Bicol Party List, no? Sa pagsagot ng aking gastusin sa ospital, sa lahat ng gastusin sa pagpapaopera ng aking aortic valve replacement, mga kaibigan, no? So, shout out Ako Bicol Party List. Ayan kaibigan, no? So naka 30 minutes na tayo. Ang oras natin, eksaktong 12:47, mga kaibigan.
So ito na, susukatin ko ng aking blood sugar kung ilan ang increase, no? 100, ilan kanina? 110 kanina, mga kaibigan. Ayan. 156. Uy, mga kaibigan, mababa, no? Dahil nga mababa ang kanyang glycemic load, 5 glycemic load, no? Yung bawat 100 grams ng Shirataki, mga kaibigan, no? Kasi yung kanyang carbohydrates content ay 24, multiply natin sa kanyang index, no? Sa kanyang glycemic index na 15, no? So 24 multiplied by 15 divided by 100, so more or less nasa 5, no, ang kanyang glycemic load. Mababa, mga kaibigan, no? So ano pang hinihintay niyo, mga kaibigan? Subukan niyo na ito at ilalagay ko lang dyan sa description, no, yung ating Shirataki rice, mga kaibigan, para masubukan niyo rin yung napakababang glycemic load, no, na ating pwedeng kainin. Ayan. So